Um, hi guys, um, ari nita subong sa ginatawag nga plaza sang Dumarao. Ari mga idol, oh, ilibot ta na ang kamera ta. Kag ari mga idol, diri ang napilian ko nga ibilin worth um, two hundred pesos ni mga idol ah. Ara, two hundred pesos kag uh, duwa ka sticker na ni mga idol. Since wala nakuha sa kwartero aton nga money doon doon blessing ilik <laughs> Tagalog naman yo. So mga idol, tugasala ko yung ambal ko. Bali two hundred pesos ni mga idol kag duwa ni ka sticker kay since wala nakuha ang aton kwarta sa kwartero, gani gindugangan ko mga idol. So kung di pa gini makuha mga idol, dugangan ko pag ini mahimo pag ini one hundred. Kung, kung di pa makuha sa another nga iban nga mga plaza, so gadugang nagadugang nagadako nga nagadako kung di na makuha mga idol. So since two hundred pesos ni mga idol, may ara kabudlayan ni mga idol ah. Um, basi magambal ka mo like likad nga hapos lang. So dira nyo na mabalaan sa video naton mga idol subong kung ano kabudlay. So amo ni gani siling ko mga idol, kung di nyo ni makita, so um, dugangan ko ni mga idol. Adlaw-adlaw nagadugang ni, adlaw-adlaw nagadugang kung hindi makwa kag sa iba naman nga mga plaza. So yon mga idol, gani pangitaan nyo kung dire na sa inyo nga plaza. So now hay ari kita subong sa plaza sang Dumarao kag nagapasalamat ko sa solid suporta sang Dumarao, mga taga Dumarao noon mga idol, kay grabe solid support gid ang mga taga Dumarao, gani deserve nyo ni sang mga solid support ko ang two hundred pesos then duwa ka sticker. Ara two hundred pesos ni mga idol, sa luwa two hundred pesos niya. So promise, um, wala ni daya mga idol. Ibilin ko na diri sa plaza kung di lang na di karon, basta ibilin ko lang na di, mabalaan nyo kung ano ang aton nga pa-games or pa-challenge sa subong. Pero medyo mabudlay na mga idol ha. Kag thank you so much sa mga solid support, kag abangan, kag please follow nyo ko mga idol para sa sunod nga mga video naton. Um, mas dako-dako pa sini mga idol. So thank you sa mga solid supporter ko diri sa Dumarao. Thank you and God bless nyo lahat. Kag abangan ni mga idol, ari na ibutang ko na mga idol. See you and advance congratulations. Ari na mga idol, ari na ang two hundred pesos. Amo lang di ang clue naton mga idol. Ari lang. Man. So dira lang mga idol, hapos lang ni katama kag libuton nyo lang na diri sa plaza. So madugang ni mga idol kung di na makita ha, madugang ni. Um, so ari lang mga idol, ari. Diri lang na sa palibot sang ano mga idol ah. Diri lang sa palibot ni Jose Rizal, diri sa Dumarao Capiz mga idol, ara. So wala na naliwan, way na ko kaiban nga gibutangan kung di diri lang sa libot sini. Kag nakita nyo man kagina mga idol. Ara. So sa mga nagalibot lang na diri mga idol oh. Um, good luck sa mga kwa. So dali nyo na mga idol kay kung di makita within twenty-four hours, buwas kuwaon ko naman ang di mga idol kag dugangan kag isaylo sa iban nga banwa nga plaza. So comment yung mga idol kung uh, diin nga plaza ang deserve sini kung di ni makita.
So yun mga idol, ari lang gid sa palibot. So good luck sa mga kuha mga idol ha. Good luck, good luck. So basta diri lang gid na mga idol, libot sining ano ni nga tawag nga bulak mga idol man. Wala kabalo kung ano ni nga ginatawag nga bulak ang ari oh, ang red nga bulak. So good luck mga idol sa liwat kag thank you so much. Please follow for more video mga idol. So liwat diri lang na sa tunga sa Jose Rizal mga idol no. Kag ah, good luck sa mga kwa. So ano mga idol? Let's go nyo na. Kuha nyo na dire kag kadtuin na. Kay two hundred pesos to kag um duha ka sticker. Kung di na makuha, so another day naman kita, tatlo na ka sticker kag three hundred. Hindi pa gid hasta nga magdugang magdugang magdako na gid na mga idol. Pero amo lang gito kabudlay. Hasta sa ano amo na lang to ang games naton kung di makuha. So yan mga idol, kung makuha na, so balik naman kita sa hapos nga games naton one hundred tapos amo hapos lang. Pero ara mga idol, diri lang gid sa libot na sa plaza, libot lang gid ay Jose Rizal mga idol. Basta mo to nga bulak. So thank you and bye-bye.